Laki ah! Cardo! Quality! Maipakita ko sa inyo kung gaano kabigat si Cardo. Ayan. Ayan na mga kabayan, at isasakay natin dito sa tricycle. Dahil nga ho, merong gustong magpababa, ay gusto ay dadalhin sa kanilang kambing pag malalapit ho. Pero titistingin ko pa rin ho kung kakayanin ang bakulong natin. Dahil ho, baka pag nakakasakay na si Cardo ay lampas-lampas din eh. Ay delikado ho. Yan. Yan, sasakay na. Ano ako po. Ay, laki ah. Ari kayo kakayanin. <laughs> Ayan na si Cardo at nakasakay na sa bangkulong. Sa tricycle natin. Ay tingin ko kakayanin naman. Kaso nga ho lamang ay ako'y natatakot at baka pag ako'y nakasakay doon sa motor na yun ay ako'y masikwit. Ay nang, ay delikadong delikado. Yan o, kaya sa mga magpapabaho ay pumunta na lamang ho kayo din eh sa Barigon, Agoncillo, Batangas. Yan o, at ako'y mahihirapan eh sa pagkakarga din sa bangkulong. Pero kung dadalhin ko dyan ay makapag-usapan naman ng presyo. Kung magkano. Dahil ang stud ni Cardo ay 800. Ay di para ho may panggas naman ako. Yung malalapit ho lamang. Basta mag-message kayo sa akin. At kung kayo ay magpapababa, ay di kung kakayanin ko ho, dadalhin ko ho dyan sa inyo. At abang-abang tayo sa mga susunod, ating titestingin naman itong timbangin. Kung may mahihiram ho tayong timbangan. Yan o, para maipakita ko sa inyo kung gaano kabigat si Cardo. Yan. Nang, laki ah. Isang buong bakulong. Yan. Titistingin na natin si Cardo i-deliver. Laki ah! Cardo! Quality! Huwag mo ako sisikwitin. <laughs> Oo. Ta, ako yata ay mahihirapan din eh. Laki! Nang, hirap na hirap pa. Dili po rin kasdahan.
Ano gare?
Ah.
Hirap na hirap ang aking tricycle. Hindi ko kaya yatang i-deliver dyan sa inyo ang isang baba. Delikado rin ho. Yan ho, hindi ko yata kayang dalhin dyan sa inyo dahil nga ho, delikado. Si Cardo eh, baka mabalian pa din eh. Sikip na sikip po sa bangkulong. Ay delikado. Kaya diyan na lang ako sa bahay kung kayo ay magpapasampa dito sa aking gwapong-gwapong si Cardong ito. Yan ho. Ako'y pauwi na. Tinisting ko lamang talaga kung kakayanin. Ay hindi ho. Mahihirapan. Malaki pa ho ari sa baboy. <laughs> Yan. Nagbablog lang ako. May gusto magpababa rin na. Dalhin na rin. Ay hindi kaya. Itabi mo yon.